Hindi lahat ng iniwan, talo. Alam mo, dati, akala ko kapag iniwan ka, talo ka na. Akala ko kapag hindi ka pinili, ibig sabihin wala ka ng halaga. Pero mali pala ako. Hindi lahat ng iniwan, talo. Minsan, sila pa nga ang mas nawalan. Kasi habang ako natutungong bumangon, sila nanatili sa mga bagay na hindi na totoo. Dati, iniyakan ko ang mga taong kay dali kong pinaligaya, pero hindi man lang kayang manatili. Pinilit kong hanapin ang sagot sa tanong na, bakit ako? Hanggang sa natutunan kong hindi ko naman pala kailangang sagutin lahat. Kasi minsan, iniwan ka para matutunan mong tumayo mag-isa. Iniwan ka para makita mo kung gaano ka kalakas kapag wala na sila. At sa huli, mapapangiti ka na lang dahil sa bawat pagluha mo noon ay unti-unti mong natagpuan ang sarili mong kayang magmahal ulit. Kaya oo, iniwan ako. Pero ngayon, ako na ang pipili kung saan ako masaya. Ako na ang pipili kung sino ang karapat-dapat manatili. At doon ko napatunayan, hindi lahat ng iniwan talo. Kasi minsan, sa pag-alis nila, doon mo matututunang mahalin ulit ang sarili mo. Payong panghuli. Kung iniwan ka man, huwag mong isipin na wala kang halaga. Ang pag-alis nila ay hindi katapusan, kundi simula ng panibagong yugto ng paghilom. Tandaan mo, ang tunay na panalo ay yung marunong magmahal ng hindi nakakalimot sa sarili. Ang iniwan, pwedeng masaktan, pero ang natutungong bumangon, siya ang tunay na panalo.